Nagisa sa pagdinig sa Senado ang mga pulis na dawit sa pamamaril sa binatang si Jemboy Baltazar sa Navotas City. Kaugnay niyan, ilang senador hindi napigilang madismaya sa naging takbo ng pagdinig. May ulat si Daniel Manalastas.
Hiyang-hiyang humarap sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang mga pulis na nadadawit sa nangyaring pagpatay dahil umano sa mistaken identity sa teenager na si Jemboy Baltazar sa Navotas City.
Bakit po kayo nakamask? For health reasons ba?
Mahiyain sila pero makapal ang mukha pag pumatay.
Ayon sa mga pulis, isang nagngangalang Reynaldo Bolivar ang kanilang target ng araw na yon. Isa siya sa mga suspect sa isang shooting incident noong August 2. Lumabas sa pagdinig na isa sa nagpaputok ng baril ay si Police Staff Sergeant Jerry Maliban. Ayon sa team leader ng mga pulis sa pinangyarihan ng insidente, wala raw siyang order na magpaputok ng baril sa tubig.
Nung nalaman mo na tumalon sa tubig si Jemboy, saka ka nagpaputok sa tubig?
Your Honor, permission to talk.
Yeah.
I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Ay, nako. Ano ka, idol mo si Mayo? Ha?
No, Your Honor.
Kaya nga, tinanong kita, sabi ng team leader mo, nagpaputok ka sa tubig.
Your Honor, nasa piskal na po yung kaso, Your Honor.
So what? Ha? So what kung nasa piskal yung kaso nyo? Gusto mong ihinto ang investigasyon ng komite na ito? Dahil may kaso na kayo kinakaharap? Nobody can stop our investigation.
Kung tatanungin naman si PNP Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Rodel Sermonia, demoralisado ang PNP dahil sa nangyari.
Inaamin ko na demoralisado ang 228,000 sa hanay ng PNP bunga ng mga nakakahiyang pangyayaring ito. Kami din pong mga pulis, tinatanong namin ang aming sarili, ganito pa rin ba tayo ngayon?
Dagdag pa ni Sermonia, maituturing umano itong betrayal of public trust kung siya ang tatanungin. Lumabas din daw sa kanilang inisyal na investigasyon ang lapses sa nangyaring operasyon. Mistulang naubos naman ang pasensya ng mga senador kaya pinakontempt na ang ilang pulis na humarap sa pagdinig.
Dahil po nagre-refuse sumagot ng tanong ng komiteng ito ng Senado, si Police Staff Sergeant Maliban, at nagbibigay ng pabago-bago, nakakalito, at halatang hindi pa makatotohanang sagot si Police Captain Carpio. I move, Mr. Chair, to hold the two gentlemen in
I second the motion.
Daniel Manalastas para sa Bayan.